Ah, bumalik na naman ang China Coast Guard. Ayun na, pumihis na pala yun. Ayun, sumunod na naman sa amin, oh. Parang haharangan pa kami sa daan. Hey guys, oh.
Simula sa pagkabata hanggang sa tumanda, binubuhay na kami ng aming pangingisda. Araw-araw, gabi-gabi, kung kami pumapalaot kahit malakas ang hangin at naglalaki ang alon. Minsan may maiuwi, minsan din walang-wala. Ito
Ay mga kamigo, inaharangan kami talaga ng China Coast Guard mga kamigo. Oh, ikot na naman mga kamigo. Oh, Wala, paano naman itong mga China Navy na to? China Coast Guard. Oh, ikot na naman mga kamigo. Ano? Talagang naaboy kami mga kamigo. Ay, ikot na naman mga kamigo. Talagang pinapalayas na kami. Dito lang mga kamigo, malapit lang dito sa tabi ng Subic Zambales, sixty milyahe mga kamigo. Oh Nung kahapon mga kamigo, uh, China Navy yung paikot-ikot sa amin kahapon. Sana magawa na ng aksyon ito mga kamigo ng ating mga Navy. At parang tayo pinapalayas na sa ating bansa mga kamigo. Ay, dito lang may <laughs>
Yata talaga na yan. Ano, ano pa pare? Talunin ko na yan.
Ay, sige.
Ano?
Tirahan mo.
Labas mo ng puwit.
Dahil nakaturtok na missile, no.
Ikot na naman.
Ay, umikot na naman mga kamigo. Ala, na paano naman itong mga to?
Hindi na kami makapaghanap buhay na maayos.
Hindi na kami makapaghanap buhay ng maayos mga kamigo.
Kaya kami, oh, ito kami ngayon.
Uh, may kakapitan sana kaming...
Uuwi na naman ng bigo. Dahil din sa Chinese Coast Guard na yan.
Oh.
Uwi na naman kami bigo nito mga kamigo.
Uuwi na naman kami na luhaan.
Gawa na nito sa China Coast Guard nito mga kamigo.
Kahit na mga ngariya pa kami ng buhay namin.
Mga pa sana kami mga kamigo at may dadaanan pa kami sa buya mga kamigo. Hindi kami makakapit mga kamigo. Gawa nito mga China na Coast Guard na ito. Kahapon mga kamigo, China Navy yung paikot-ikot sa amin habang kami nag-aarindo.
Wala tayo dito.
Wala na ito mga kamigo, tayo sasakupin na nito mga China.
Tayo na nalaya sa sarili nating
Natatakot na tayo sa sarili nating teritoryo mga kamigo.
palakaya. Sasakupin na tayo ng mga supot na ito.
Eh, ating mga kamigo. At uh, babahala na rin yung ating mga kamigo.
Pagkat wala na naman.
Uwi na naman tayong bigaw nito mga kamigo ng mga China Coast Guard nito. Inikot-ikutan na kami mga kamigo. Ayan, pasupport nga pala na aking YouTube channel mga kamigo at F B page. Uh, makikita nyo ito rin sa F B page ko mga kamigo.
Na kaya makakapalag ba tayo sa kanila? Ang dala-dala samurai sa ating dulos. Tayo, magkuha ng kamuti.
Gamit. Lahat ng mag...
Lahat ng maglalaot, lalagyan ng kuhan, ng machine gun sa unahan. Laban na lang.
Oy, nagigigil na ako.
<laughs> Nagigigil, yun, nanggigigil na sa atin. Nanggigigil na si Paring Dagol sa China Navy.
Baka gusto nila! Ganito! Baka gusto nila na lalaban!
Wag. Wag.
Huwag.
Wag. Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gagamitin ko na ang aking sabi mo sa teknik.
Ako siniro lagi.
Ayan, mga, mga kamigo, ah, uwi naman kami yung bigo nito mga kamigo.
Are, videoin mo!
Luhaan.
Ada, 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 ada. Angat mo! Angat mo!
Ano?
<laughs> Malapit ka naman manggigil, Chong.
Mm, malapit na ako magiging ng mga China yan.
Bakit? Bakit ka gigigil sa mga China Navy?
Ay, pasunod-sunod ay akalin mo na aso.
<laughs> Ayan mga kamigo, ah, lumayo ulit ang Coast Guard ng China. Ayan, lumayo ulit oh. May abulin na naman kami niya mga yan. Ayan oh.
Ah, bumalik na naman ang China Coast Guard. Ayun na, pumihit na palayo. Ayun, sumunod na naman sa amin, oh. Parang haharangan pa kami sa daan. Ayan guys, oh. Malapit na kami sa tabi. Kita na mga bundok dyan. Dito na naman sila.
Ay, natatakot na nagawa tayo may kasama ng
Ah, guys. Kita na yan, China Coast Guard yan. Ano na nangyayari?
So yun nga mga kamigo, ah, di tayo iniiwatan ng uh, padalawang dalawang kuha na, dalawang ikot na dito sa atin. Uh, dalawang beses na silang nabigo na uh, kami na kami palayasin. Uh, so yun nga mga kamigo, uuwi na naman kami nito bigo uh, dahil dito sa China Navy na to, uh, China Coast Guard. Gawa ng may-ari pa sana po kaming buya at may dadaanan kami dito malapit po sa sixty milyahe. Eh, kaso ang problema, uh, uh, China Coast Guard na to. Uh, tuwi na naman talaga kaming bigo nito mga kamigo. Uh, pangatlong pangatlong laot na namin na uh, puro buklo. Uh, ngayon, uh, inaantabayanan tayo ng uh, mga Coast Guard uh, ng China. Uh, sayang na naman mga kamigo, magawa na nato ng aksyon at uh, ng ating mga gobyerno. Uh, para makapaghanap buhay ang mga mangingisda tulad namin naglalaot sa sa West Philippine Sea. At uh, sana naman magawa na ng aksyon at uh, maitaboy ang ating mga China Navy na ito at uh, China Coast Guard. Uh, para hindi makabag, mabagabag uh, ang aming ang aming sarili at magiging panatag sana ang uh, aming paglalaot. At uh, dito lang din kami kumukuha ng ikabubuhay ng uh, pang sustento sa aming pamilya. At sana naman magawa ng aksyon nito mga kamigo. Peace up.